Pero sinas Dalawa lang po ang gusto kong sabihin kasi ako po ay biktima also ng adik. Hindi ko ho maintindihan na kung bakit ang ating mga leaders or yung iba ang pinaglalaban is yung mga kriminal at adik. paglaban din yung mga katulad kong biktima ng mga adik. Hindi ko sinasabing ang pagpatay ay tama. Wala akong ganun. Pero sinasabi nilang may due process dapat nung pinili na magkaroon daw ng sinasabi nilang EGP. Bakit po? Yung hubang dalawang taon o limang taon na naghasa ng isang drug addict nagkaroon din po ba ng due process? Hindi, di ba? Yung ordinaryong mamamayang Pilipino, estudyante, nagagraduate sa kolehiyo, pinatay ng adik, may due process? Wala, di ba? So kaya kayo dyan, kayo, na sinasabi nyo, you are after for human rights. Tigilan nyo po kami. Kasi kung yung rights, mas binibigyan nyo ng pansin yung mga biktimang bata, kapabaihan, at mga biktima ng pinapatay ng mga drug addict at nasirang buhay ng mga drug pusher and dealers. Hindi nanginginig ko ako kasi pag kayo, alam nyo, kapag kayo po ay biktima, hindi nyo alam saan ang gagaling yung galit. Kasi hindi ko maintindihan bakit mas binibigyan ng pansin nila ang mga kriminal. Eto po yan. Nung naging adik po ako, yung pamilya nyo, kamag-anak nyo, choice nila yan. Yung nagbenta sila ng droga, choice nila yan. Yung naging drug lords and drug dealers sila, choice din nila yan. Pero yung mga naging victim ng mga yan, ng drug dealers, ng drug addicts, at drug pushers, hindi ho nila choice na maging victim. So please, tigilan nyo kami. If you want Pinaglalaban nyo! Yun ang masakit! Kasi pinaglalaban nyo kriminal! Pinaglalaban nyo mga walang kwenta! I'm sorry! Hindi ako sorry! Not sorry! Kasi napakapeke! This is not about human rights! This is a political assassination! Kasi kung kapati kayo at talagang confident kayo na ang liderato nyo Oh. tao. Alam nyo, ang naaayon na mabuting leader ay hindi magkukos ng gulo. Ang leader na talaga ang malasakit at sa mamamayang Pilipino ay hindi magbibigay ng pasakit. Yun lang po. Maraming salamat. Maraming salamat.